Uncle Majid Restaurant, ayan. Kasama ko naman si T V.
Saka isang beef sisig. Ay, beef po ba yun? Yes, sir. Beef ko. Baka ba yung beef? <laughs> Baka ba yung beef?
Sa loob ng Nesto. Loob ng Nesto Building. Ayan. Dito sa Batha. Kakain kami ng hapunan dito sa Batha. Ayan, shout out. Kakain kami dito sa Nesto Restaurant.
Video yun.
Ayan, kain na tayo.
Video lang lang dan.
Ha? Aming kinain guys. Ayan. Mga sisig, ginataang langka at saka sinigang.
Kailangan mag-start. Ha?
Tapos beef, ano yan? Tawag doon? Kare-kare. Ayan. Ayan. Hindi ko makita kung ano. Hindi na pala pang kanin. Ano.
Saglit lang sa office bukas.
Hapunan. Hapunan kami dito sa Nesto Riyan.
Kahapon lang. one thirty lang na natin. Tapos ang sahod. Ano sila?
Guys, bumibili kami ng pang-ulam isda. Nandito ako sa grocery. Nandito ako sa isdaan guys. Ayan. Sari-saring mga isda ang mapipili mo rito. Ayan. Ayan guys, habang kami nasa biyahe, pauwi na ng aming tinitirhan dito kay Jay na bahay. Yan, nasa biyahe kami guys, kasama si Jay at si T D at saka yung barkada ni Jay na si ano, kaibigan ni Jay na si Derek. Yan. Bali apat kami dito sa loob ng kotse. Yan, habang binabagtas namin ang uh, kalsada pauwi kay Jay na ano lugar. Tirahan ngayong araw ng Martes ng gabi. Ayan. Bali galing kami ng Batha. Nag-dinner kami ng barkada sa Batha, tapos nag-grocery. Pagkatapos mag-grocery, ito na at pauwi na kami ng ano, aming accommodation. Ayan guys, salamat sa panonood nyo guys sa ating vlog ngayong araw ng Martes ng gabi. Medyo madilim na kaya may mga ilaw na sa lansangan. Ayan, samahan nyo kami sa aming paglalakbay dito sa Riyadh. Maganda ang Riyadh paggabi. Kapag tiningnan mo sa paggabi, ang ganda kasi may mga ilaw siya. <clears throat> Maganda siyang tingnan. Makikita mo yung iba't ibang uri ng ilaw, ng klase ng ilaw, ng mga view. Ayan. Ito ay King Abdulaziz, King Abdulaziz Road. Ayan. Nasa likod lang kami ng ano, Grand Plaza Hotel, yung aming tinitirhan dito sa Malas, Riyadh, Saudi Arabia. Salamat sa ating mga viewers dyan, no? Taga-panood, mga taga-subaybay ng ating mga video. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Medyo madilim ang gilid ng ano, kalsada. Pero pag dito ka sa gitna nag-video, medyo malinaw kasi may mga ilaw siya. Ayan. Samahan nyo kami habang kami pauwi na. Bali nag-grocery kami pagkatapos mag-dinner. <clears throat> Nag-grocery kami ng mga pang-ulam sa kay Gina accommodation.
Ayan guys, para liko na kami. Kumana na yung aming sasakyan. Malapit na kami sa aming tinitirhan. Ilang minuto na lang, nandun na kami sa aming accommodation guys. Malapit na kami bumaba sa aming sasakyan. Ayan. Dito yan sa may likod ng Grand Plaza Hotel sa Malas, Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong lahat, sa inyong taga panood ng ating YouTube channel Unisan Pinoy O F W Vlog. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe kay Unisan Pinoy O F W Vlog. Maraming salamat po. Malapit na kami guys. Malapit na kami bumaba. Parating na kami sa aming accommodation. Ayan yung aming accommodation.